Magandang umaga po sa atin muli. Nandito po ako ngayon sa aking bagong area. I-update ko po muli kayo. Ito po. Kahit papano ay may konting pagbabago na rin. Medyo malinis na rin siya. Pinatabasan ko na po ito. At yung bakod niya ay kahit papano ay nabakuran na rin po lahat ng area. Ito, at ipapakita ko po sa inyo yung kabuuan at yung mga kahit papano ay konting pagbabago. Medyo malinis na rin po. Simple lang yung bakod na ginawa ko rito. Mabilisan lang para lang makita yung kabuuan ng area. Medyo maganda na rin siya tingnan kahit papano. Ito dating ano to, gagawin sanang kulungan. Kulungan ng baboy. Kaya may hollow blocks dyan. Yun naman yung kulungan. Ito yung bahay na ating isusunod na rin ipagawa. Tsaka yung kulungan ng baboy. Para mailipat na natin yung mga alaga rito. Kahit papano makakapagparami tayo ng mga alaga rito kasi medyo maganda rin naman yung area. Hindi katulad dun sa dati ko, talagang may limit talaga. Maliit lang at hindi talaga makakapag-alaga ng marami. Pero dito kahit papano, makakapag-alaga na tayo ng marami rito, lalo na ng baboy na native. Ito talaga yung target ko rito kaya ko talagang pinagsikapang makuha tong area na to. Yan po yung bakod. Yan. Naikutan na po lahat to. Buong perimeter nung nasasakupan kong area ay napabakuran ko na rin po. Pero hindi po kagandahan yung bakod niya, yung talagang simple lang, mabilisan para lang makita yung perimeter.
Marami tayong mga tanim na saging rito, tamang-tama to. Para pagka nag-alaga ng native na baboy, meron silang mapapakain sa kanila na maayos-ayos. Maganda rin po kasi yung saging na ipakain sa ating mga alagang native na baboy. Kaya pararamihin ko pa po yan para kung sakali man na palarin, dumami yung mga alaga, kahit papano ay kayang sustentuhan. Maganda po yan, yung saging na yan. Magtatanim din po ako ng Madre de Agua rito. Unti-unti lang. Yan yung natatanaw nyo po na yan. Ayan po yung dating kulungan ng baboy. Diyan ko rin po muna ilalagay temporary yung aking dalawang magiging inahin na native na baboy. Habang konti pa lang sila, dyan lang muna. Pero unti-unti rin po na gagawan ko po ng malaking kulungan, yung nakabakod lang po sila at naka-free range sila para kahit papano ay makagala-gala sila. Mas mainam po kasi sa native na baboy yung kahit papano ay nakakagala-gala sila, hindi yung nakakulong. Yan po yung kulungan. Konting ayos lang po ang gagawin dyan at pabububungan ko lang para kahit papano ay magamit na. Yan naman yung bahay at bubong lang din ang kanyang kailangan. Meron na rin tayong mga yero dyan. Yun nga lang eh, hindi pa natin na ipapagawa para mailagay dyan sa bahay. Pero unti-untiin rin po natin yan.